Kapag ang tao ay nagigipit, kahit sa patalim kumakapit. <laughs> Yan po ay uh, isang uh, kasabihan ng mga matatanda. Pero sa Kristyanismo, eh, katunayan, yan po ay dapat nating panindigan din. Pero hindi sa patalim kumakapit. Kung sa patalim ka kumapit, dapat kailangan magandang kapit mo na hindi ka masusugatan. Kailangan matatag ang kapit mo na hindi dumulas, nang sa ganon ay hindi madisgrasya. So, ito yung ating pag-aaralan ngayong gabi sa ating pulong panalangin. Pinamagatan natin kapag nagigipit, kanino kumakapit? Ito po ay uh, maaari nating gawing title dito sa ating babasahin ngayon, Psalms twenty-five. Psalms twenty-five verses one to seven. Kapag nagigipit, kanino kumakapit? Marahil isa sa atin dito ay eh, mayroong kalagayan ganito, nagigipit tayo, marahil sa bayad sa <laughs> bahay o sa pasukan, maraming gastusin, nagigipit tayo, anong gagawin natin? Kaya natin salita ng Diyos ang siyang gumabay ngayong gabi. Psalms twenty-five verse one, ang sabi ni Haring David, Sa iyo, Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. O Diyos ko, sa iyo ako nagtitiwala. Huwag nawa akong mapahiya. Ang aking mga kaaway, sa akin ay huwag nawang magkatuwa. Oo, huwag nawang mapahiya ang lahat ng sa iyo'y naghihintay. Mapahiya nawa ang mga gumagawa ng kataksilan ng walang dahilan. Ipaalam mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Akayin mo ako sa iyong katotohanan. Ako'y iyong turuan, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan. Sa iyo'y naghihintay ako ng buong araw. Ito ang salita ng Panginoon, tayo ay manalangin. Panginoon, tunay Lord, na bawat isa sa amin, humaharap kami sa mga kagipitan. At kadalasan, Panginoon, kami naliligaw sa aming mga sarili. Nawa ang salita ninyo ngayong gabi ay magbigay sa amin ng linaw tungkol po sa problemang ito. Maraming iba't ibang klaseng kagipitan na nawa makita namin, Panginoon, ang tamang solusyon mula sa inyong salita. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Kapag nagigipit, kanino kumakapit?
Ang awit na ito ay nilikha ni David nung siya po marahil ay tumakas at nagtago sa ilang dahil sa kanyang anak na si Absalom ay nagrebelde, inagaw ang kanyang trono. At si David dito ay nagtago at siya'y naroon sa ilang upang makipag-usap sa Diyos. Ganyan tayo. Kapag tayo humaharap sa kagipitan, tayo'y tumatakas din, nagtatago. Pero ang mga Kristiyano, ganun ang ginagawa, pero hindi para sumuko, kundi upang hanapin ang Diyos sa isang espesyal na paraan. Ang awit na ito ay makikita natin na si David nagtataglay ng katalinuhan sa kanyang panalangin. At ito ang dapat nating makita. Pagdating sa pagharap sa mga kagipitan, dapat may katalinuhan tayong pagdating sa panalangin. Kaya si David tinawag the man who seek after God's own heart, sapagkat anumang kagipitan, anumang panganib ang kanyang hinaharap, hindi siya nawawala sa presensya ng Diyos. Tumatakas siya, nagtatago, pero upang makipagtagpo sa ating Panginoon. So ang katalinuhan sa panalangin, ito'y kaloob sa atin ng Diyos. Ito'y kaloob sa atin. Anong dahilan? Upang tayo ay malaya, walang takot, walang pangamba na makalapit sa ating Diyos. At sa panalangin ni David sa awit na ito ay mayroon dalawang aspeto ng katalinuhan. Dalawang aspeto ng katalinuhan na ipinapakita sa atin ng Diyos sa awit na ito. Una, sa verse one, makikita natin ang katalinuhan sa pagtawag sa Diyos. Sa pagtawag sa Diyos. Pansinin po ninyo ang sabi sa verse one. Ang sabi ni David, ang context nito, siya po ay nasa panganib, siya ay may problema sa kanyang kaharian. Ang sabi niya, sa iyo, Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. Pansinin ninyo ang pagtawag ni David sa Diyos. Hindi niya tinawag ang Diyos na sa iyo, O Diyos ko, kundi ang tawag niya sa iyo, Panginoon. Sapagkat walang ibang pangalan ang Diyos kundi Panginoon. Ang Panginoon sa Lumang Tipan, ito po ay hindi kayang banggitin ng sino man. Sila'y natatakot hanggat hindi binigyan ito o nilagyan ng vowels, yung pong consonant, Y H W H. Kaya tinawag itong Yahweh sa Hebreo at sa Latin naman ay Jehovah. Nang ibig sabihin po ng Yahweh ay the existing one, the self-existing God, the eternal God.
The Eternal Savior. Ito yung proper name sa isang totoong Diyos. Kaya sa ating panalangin, hindi dapat natin lang basta tawagin ng Diyos, dapat kilalanin natin ang kanyang pangalan. He is Jehovah. Siya ang everlasting Savior natin. Totoong Diyos yung ating tinatawagan. At itong pinapakita sa atin, na kapag tayo po ay nasa kagipitan, tumawag tayo sa Panginoon. Hindi lang basta sa Diyos, kundi sa Panginoon, sa Jehovah. At dito makikita natin na sa pagtawag ni David sa Panginoon, sa self-existing God o everlasting Savior, una, kinilala niya ang kanyang sarili sa Panginoon. Kinilala niya ang kanyang sarili sa, sa Panginoon. Ang sabi niya, sa iyo, to you, O God. Pag sinabing sa iyo, ibig sabihin yung kanyang pong sarili ay kanyang ibinibigay sa Panginoon. Sa iyo, O Panginoon. So napakataas ng pagtawag at pagkilala ni David sa Diyos. Tinawag niyang Panginoon, Jehovah, Yahweh, Lord, Yahweh, Kurios. Sa panahon natin, sa New, uh, New Testament, ang Kurios po ay si Jesus Christ. Siya ang Jehovah. Siya ang kumakatawan sa Diyos. Kung paano natin makilala ang totoong Diyos, makikita natin sa katauhan ni Kristo. Siya ang Lord, siya ang Kurios, siya ang Jehovah, siya ang Yahweh sa Bagong Tipan. Kaya nga si Jesus Christ din, nagtuturo sa kanyang mga alagad how to pray to the Father through Him. Dapat ang panalangin sa Ama ay dapat kinikilala natin who Jesus is. Siya ang ating Jehovah. Kaya makikita natin sa Matthew chapter six verse nine, ang sabi ng Panginoon, ganito kayo manalangin, Ama namin. Tinawag na Ama namin ang Diyos, bandang huli, in Jesus' name, in Yahweh's name. So makita natin si David sa kanyang panalangin, seryoso. Alam niya ang kanyang theology. Alam niya ang kanyang pagdoktrina sa Diyos. Hindi tulad sa atin kung minsan basta binabanggit lang natin ang pangalang Panginoon, Diyos, Panginoon, na walang kahulugan sa atin. But kay David, sa kanyang kagipitan, sa kanyang mga panganib, ang Diyos tinatawag niyang Jehovah or Yahweh. Ibig sabihin, ang pangalan ng Panginoon. Pero dito, kinal-, kinilala niya rin ang kanyang sarili sa Panginoon na siya ay dapat lang magbigay ng sakripisyo sa Ama, no? Sa ating Panginoon. Ikalawa, Kinilala niya, ay ikatlo, kinilala niya rin ang pag-aalay ng sarili sa Panginoon. Primero, kinilala niya ang Diyos na Panginoon. Ikalawa, kinilala niya ang sarili sa Panginoon. Pangatlo, kinilala niya ang pag-aalay ng sarili sa Panginoon. Pansinin natin ang sabi sa verse one. Again, ganito ang sabi. Sa iyo, Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. Yung po yung itinataas dyan, sa ibang salin po, ay dinadala ko ang aking sarili sa iyo. Ang ibig sabihin, isinasakripisyo ko ang aking sarili sa iyo. Dinadala ko, tinataas ko ang aking sarili sa iyo, Panginoon. Ganun po manalangin si David. Kilala niya ang Diyos bilang Panginoon, kilala niya ang kanyang sarili sa harap ng Panginoon, at sinasakripisyo niya, ino-offer niya ang kanyang sarili sa Panginoon sa tuwing siya'y mananalangin. So hindi po panalangin lamang na banggitin lang natin sa labi kung ano yung mga, magagandang salita, kundi alam natin kapag tayo'y mananalangin, lumalapit tayo sa ating Diyos. Nakilala natin siya as the Lord. At kilala natin ang ating sarili bilang sakripisyo at inaalay natin ang ating sarili. Ang sabi niya, tinataas ko sa iyo ang aking kaluluwa. Na yung kaluluwa diyan, mga kapatid, sa Old Testament, nefesh. Nefesh. Ibig sabihin ng nefesh, mga kapatid, the living body, the living soul. Now, tingnan nyo ang sabi sa Genesis chapter two verse seven. Ganito ang sabi. At nilalang ng Panginoon Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ang mga butas ng kanyang ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging buhay na nefesh. Parehong Hebrew word, nefesh. Ibig sabihin, buhay, buhay, sarili, persona, buong tao, isinasakripisyo ni David sa tuwing siya'y mananalangin. Di ba may, may kaugnayan to sa Romans twelve verse one and two? Anong sabi sa Romans chapter twelve verse one and two? Ganito pong sabi, kaya nga mga kapatid, is sinasamo ko sa inyo alang-alang sa kahabagan ng Diyos na inyong ialay. Yun po yung uh, word doon sa ating binasa sa Psalms twenty-five verse one, itinataas, inaalay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasa sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod or pagsamba. So yung buong katawan natin at ang ating kaluluwa, kung tawagin yan sa Hebrew ay nefesh, the whole person, the body itself. Na si David, kapag siya'y nananalangin, kilala niyang Panginoon, kilala niyang kanyang sarili sa Panginoon, at inaalay niya kanyang sarili sa Panginoon. Ganun ba tayo mag-pray kuminsan? Marahil hindi. Basta nananalangin tayo. Pero ngayon, tinuturuan tayo how to pray, how to approach God. Upang tayo po ay nakatitiyak na nalulugod ang Diyos. Kilala natin siya, kilala natin sarili natin, at inihahandog natin ang ating sarili. Ikalawa, ikalawang katalinuhan sa panalangin. Ano yung una? Unang katalinuhan sa panalangin ay ang tamang pagtawag sa Diyos. Anong dapat? Panginoon. Sa ating panahon, pag tumawag tayo sa Diyos, sa Ama, sa pamamagitan ng Panginoon, pangalan ni Jesucristo. Pangalawa, ang katalinuhan sa paghiling sa Panginoon naman. Yung paghiling po natin, verse two hanggang seven. Napakahalaga po ito. Dito po sa verse two hanggang seven, may apat na kahilingan si David. Now, ang context dito, siya po ay tumakas, tumakbo at nagtago dahil ayaw ni David dumanak ang dugo ng kanyang anak at ng kanyang kababayan. Umiiwas siya sa matinding problema sa kagipitan. Hindi siya umiiwas para sumuko, kundi umiiwas siya sa gulo upang sa Diyos siya magkaroon ng tamang panahon. At dito po sa kanyang pagpanalangin, siya po ay uh, may katalinuhang tumawag sa Diyos ng Panginoon. At ikalawa, meron siyang matalinong kahilingang apat na sa Panginoon. Una, ang sabi ni David sa verse two and three, ganito po ang sabi, verse two and three, O Diyos ko, sa iyo ako nagtitiwala, huwag nawa akong mapahiya. Ang aking mga kaaway sa akin ay huwag nawang magkatuwa. Huwag daw siyang pagtawanan, sapagkat siya'y kahiya-hiya. Verse three, oo, huwag nawang mapahiya ang lahat ng sa iyo'y naghihintay. Lahat tayo kasama rito, mga naghihintay sa Panginoon, mapahiya nawa ang mga gumagawa ng kataksilan ng walang dahilan. Ano po ang unang kahilingan ni David na may katalinuhan sa prayer? Siya'y huwag mapahiya.
Kadalasan, pag may, tayo, may tayong problema, tumatakas tayo sa tingin ng mga tao, tumatakas tayo, sapagkat yun talaga ang ginagawa ng normal na tao. Pero sa atin, pagtakas natin upang humawak ta- ay humanap tayo ng gabay sa Diyos sa panalangin. Okay? Hindi tayo sumusuko, kundi hinahanap natin ang Diyos na sana, una, hilingin natin huwag tayong mapahiya sa ating mga problema. Huwag tayong mapahiya sa kanyang mga kaaway, dito si David, at naway huwag mapahiya din ang mga taong tulad niya na umaasa at naghihintay sa Panginoon. Kasama ba tayo ron? Nawa. Ikalawang kahilingan niya sa verse four and five. Ang sabi po rito, ipaalam mo sa akin ang iyong mga daan. O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Akayin mo ako sa iyong katotohanan, ako'y iyong turuan, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan, sa iyo'y naghihintay ako ng buong araw. Sa panalangin ni David, he seek God's wisdom. Hinahanap niya ano bang ang sinasabi ng Diyos sa salita na aking mga napag-aralan. So dito, hinihiling ni David na siya, huwag siyang maiwanan. Maiwanan saan? Maiwanan sa mga daan, sa pamamaraan ng Diyos, at maiwanan sa mga katotohanan ng Diyos. Mga daan sa ating buhay, pamumuhay. Sa ating pamumuhay, tayo ba'y naliligaw, tayo ba'y lumalaban? Sana huwag tayong maiwanan doon sa talagang daan ng Diyos, sa katwiran. At malalaman natin ito saan? Sa katotohanan, sa salita ng Diyos. Dapat tayo nangahawak palagi sa salita ng Panginoon. At ikatlong kahilingan ni David dito ay huwag siyang makalimutan. Ang sabi sa verse six, alalahanin mo, O Panginoon, ang iyong kahabagan. Now, hindi sinabi ni David, alalahanin mo ako, Panginoon. Kundi, alalahanin mo, Panginoon, ang iyong kahabagan sa akin. Sapagkat ang Diyos ay mahabagin. Ang sabi, alalahanin mo, O Panginoon, ang, uh, ang iyong kahabagan at ang iyong tapat na pag-ibig, sapagkat ang mga iyon ay mula pa ng unang kapanahunan. So dito kahilingan ni David na huwag siyang makalimutan ng kahabagan ng Diyos at tapat na pag-ibig ng Diyos. May meaning na ngayon, may, may layunin na. Mayroon na tayong uh, goal kapag tayo nananalangin sa Panginoon. Dapat yun ang ating hilingin. At pang-apat na kahilingan ni David dito, makikita natin sa verse seven, na huwag siyang maparatangan. Ang sabi sa verse seven, huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang aking mga pagsuway.
Ayon sa iyong wagas na pag-ibig ay alalahanin mo ako, O Panginoon, alang-alang sa iyong kabutihan. Ang sabi rito na, ni David, sana wag na akong paratangan, Panginoon. Minsan eh, nagigilty ako sa mga kasalanan ko. Bunga na ba ng kasalanan ko nung una ito? Kaya anak ko nagre-rebelde. Tapos na yon. Huwag tayong alalahanin. Huwag tayong, huwag nating uh, maparatangan tayo sa ating kasalanan sa kabataan. Kundi, ang sabi rito ni David, alalahanin mo ako, Panginoon, ayon sa iyong wagas na pag-ibig at alang-alang sa iyong kabutihan. Alam niyo, pagka yun po ang ating uh, pinalangin, Lord, na masa- makasalanan ako, Panginoon, marami akong nagagawa. Pero sana wag, wag mo akong paratangan diyan. Kundi alalahanin mo ko ayon sa iyong wagas na pag-ibig. At yun ang nararapat nating hilingin sa ating Panginoon. Sapagkat ang, ang nakaraan nating kasalanan ay tapos na yon. Pinatawad na ng Panginoon ayon sa kanyang wagas na pag-ibig. So lahat ng nakay Kristo, Romans eight one, ay hindi na po pinararatangan sa lahat ng naging kasalanan natin sa nakaraan. Yung present sins natin, actual sins natin, dahil mayroon tayong remaining sins, talagang mayroong guiltiness yan para tayo ay mag-confess sa Kanya dahil may promise ang Diyos na siya'y righteous and just to forgive us. Kaya ang sabi sa Romans eight one, ngayon, ngayon nga'y wala nang kahatulan sa mga nakay Kristo. So ipanalangin natin na tayo alalahanin ng Diyos, hindi sa kanyang galit, kundi sa kanyang wagas na pag-ibig. Wagas na pag-ibig. Kaya kapag tayo nagigipit, kanino tayo kumakapit? Sa Panginoon. Napakahalagang manalangin sa mga panahon ng ating kagipitan at hindi tayo gumagawa ng iba't ibang paraan. Inuuna natin muna ang ating sariling paraan bago ang Panginoon. Alam niyo, napakaganda po nun eh. Minsan, pagka nauna tayo sa mga solusyon, pagka nag-okay, babalik natin kapurihan sa Diyos. Di ba? Lord, talagang napakabuti mo. Pero hindi ka muna nag-seek ng kanyang kalooban. So, ang totoo nun, Lord, salamat, marunong ako. Pero kung nananalangin tayo, just simple prayer na kinikilala natin, Lord, kayo ang eternal Savior, the self-existing one. At ako ay isang handog lamang para sa iyo. Ito pong mga kailangan ko.
Mabigo man tayo, alam natin, binigay natin sa Diyos. Kung makatanggap naman tayo, yun ang tamang pagpupuri sa Diyos. Kaya napakahalaga po na manalangin tayo sa lahat ng ating pangailangan na kilala natin ang ating Panginoon. Sa ating panalangin, tumawag tayo sa Panginoon na kinikilala kung sino siya. Sino ang ating Diyos? Siya ay Panginoon. Kaya sa pana-, uh, panalangin, tumawag tayo sa Panginoon ayon sa ating kaugnayan sa Kanya. Sino ba tayo sa Kanya? At ikatlo, sa panalangin, tumawag tayo sa Panginoon na handa nating i-offer ang ating kaluluwa. I-offer ang ating mga katawan as a living sacrifice. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sapagkat tunay, Lord, na pinalalago niyo kami sa aming pong paglapit sa inyo pagdating sa panalangin. Hindi po lamang namin ito gagawin na kabisado namin kung ano yung nagawa na namin, naranasan na namin, kundi ang aming pong paglapit ay buong kaisipan, buong liwanag at unawa sa kaisipan na lumalapit kami sa isang Panginoon na eternal, Diyos na kilala sa pangalang Yahweh o Jehovah. At kinikilala namin ang aming sarili, Panginoon, na kami po ay nabubuhay lamang sa iyo. At kaya naman, inihahandog namin ang aming sarili sa inyo. In the name of Jesus. Amen.